Ayan mga kabarangay, welcome back sa ating munting channel. Ayan, magluluto tayo ng best, uh, napakasarap na recipe na ito mga idol. Walang iba kundi ang ating nilagpang na talaga namang authentic dito sa ating mga kababayan sa Iloilo. Para sa mga Ilonggo, napakasarap nitong recipe na ito, nilagpang. I-try nyo na, talagang may kakaiba siyang lasa, may pagka, basta di ko maipaliwanag, napakasarap po pala ng nilagpang mga idol. Di naman tayo Ilonggo pero tayo rin po ay part ng Visayas. So try natin, napakasarap po. So natutunan ko po itong lutuin nung tayo may mga kaibigang mga Ilonggo mga idol. Siyempre, di maiwasan na magkakaroon tayo ng maraming kaibigan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas dahil andito po tayo sa Kamaynilaan mga idol. Ayan. So una-una, nag-prepare din tayo ng uling. So bangus nga pala ang gawin natin rito nilagpang, siyempre para kakaiba naman at para masarap. So kung maalala niyo yung kanta na nilagpang ko na Turagsoy, so yun po ang kanilang authentic na nilagpang, kanilang original na nilagpang. Una-unang nilagpang kasi iniihaw muna nila kagaya nitong bangus or kahit anong isda pwede po, basta kailangan mo lang ihawin muna. Pwede nga manok, pwedeng manok mga idol. Nakita ko sa YouTube, manok nilalagpang nila. Iniihaw po natin muna ang ating sibuyas, kamatis, ang ating bawang, at ang ating luya. Ayan, at mayroon din tayong uh, silisigang, inihaw natin. At syempre yung isang leeks mga idol. Ayan. So magkakaroon kasi siya ng mga kakaibang flavor, parang may pagka-smoky siya. Basta masarap, hindi mo maipaliwanag yung sarap ng nilagpang mga idol. Napakasarap talaga. So kung may hangover ka, ito ang gawin nyo mga lods, nilagpang. Talagang tanggal ang mga hangover nito. Yung mga mahilig tumuma, lalong-lalo na ngayon Sabado, araw ng tagay. Ayan. So ayan, inihaw na natin. So isorbo lang po natin na talaga namang ihaw na ihaw siya. Ayan, kagaya niyan, kitang-kita naman. Para magkaroon talaga siya ng lasa pagka ito ay ating nilagyan at niluto sa sabaw. Ayan. Ayan, shout out nga pala sa aking mga followers. Ayan, magpo four hundred k followers na po tayo. Maraming maraming salamat po sa ating mga bagong followers at higit sa lahat sa ating mga top fan at siyempre sa ating mga naunang mga followers, sa ating bagong followers, welcome po, welcome po sa ating munting channel ng Kusinero ng Barangay. Ayan, mag-iingat po tayo palagi saan man tayo naroon. Ayan. At syempre, ayan, iniwa lang natin ang ating inihaw na kamatis at ang ating hiniwa na sibuyas. Ayan, para talagang maglasa. At syempre yung leeks, ayan, yung luya natin, dalawang hiwa na medyo malapad. At ang ating silisigang, mayroon din tayong siling labuyo. Syempre, para matanggal talaga ang ating hangover dito pagka yung mahilig sa tagay mga kabarangay. So ayan, pagkatapos natin pakuluan ang ating mga gulay, ay nilagay na po natin ang ating inihaw na bangus. At syempre, para may lasa, lagyan natin ng konting patis at konting paminta. Huwag na po tayo maglagay ng bitchin mga idol or magic sarap o arang pampalasa. Patis or asin lang, ayos na. Ayan, kagaya niyan, napakadali, napakabilis lutuin mga idol at napakabango, napakasarap. Ayan, at patok na patok ito sa mga mahilig tumuma mga idol. Ayan, at syempre pang ulam, napakasarap nito sa pang araw-araw nating ulam. Ayan, may sabaw ka na, meron ka pang mabangong ulam. Ayan, at syempre with matching patis, sausawan, kasarap mga idol. Ayan, at Yan lang po, napakadali magluto ang ating bagong recipe at ang ating authentic recipe na nilagpang na bangus mga idol. Ayan, maraming maraming salamat at shout out nga pala sa aking mga kaibigan, ating mga kababayan na mga Ilonggo. Ayan. Siya nga pala sa mga gusto umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating suka rapsa, mamaya ilagay po natin yung link sa comment section ng Shopee at nang sa gayoy mapabilis po ang inyong pag-order. Ayan, salamat.